Ayan na naman oh, itong mga to.
Uy, ba't nandito kayo? Teka, teka, may napapansin ako, G.
Oh.
Uy, hindi away ano namin ha.
Ano yun?
Ayos na yung gupit nito, G, oh.
<laughs> Arman!
Arman!
Mukhang betlog!
Hindi kayo magugulo, kailangan mo masaktan.
Hmm, saktan.
Yan, oh. Sabi mo na!
Kasi, nililigawan ko na si S J.
Kala mo talaga.
Hindi mo alam.
Kaya si S J, pumayag na siya sa akin.
Pumayag.
May tanong ako, buhay pa ba yung naggupit sa'yo?
Oh!
Ay!
Saan ka nagpagupit para maiwasan?
Ah! Army cat.
Ano ito mga...
Lubay-lubayan mo na si Bebe S J ko.
Uy, B B S J!
Hindi, hindi kayo bagay nun.
Distansya, amigo.
Kala talaga yun.
Distansya, amigo.
Sige na, magkikita pa kami, Bebe S J. Itong mga viewers mong palamunin, sino mas pogi sa ating dalawa? Heart nyo!
Sino pugi?
Heart nyo!
Pugi.
Heart nyo pag ako. Eto, like nyo na lang yan, okay na yan. Hoy, tingin nyo mapalamunin kayo, wala mag-react dito ha.
What's up, neighbors? Ay, tama nga no, magapo.
Kingin ng gupit yan.
Gapo.
Gayang-gaya yung gupit ni Ronnie Alonte.
Oo. Hindi kasi, pagtingin ko doon, bagong gising yung nagugupit eh. Eh, sabi mo kasi, okay naman eh.
Huwag mo nang sisihin yung nagugupit.
Ganda nga eh.
Ganyan talaga kalalabasan yan.
Ganyan, ganyan. Eh, nga mo naman, oh, mukha akong burat to.
Ano, parang ano, parang artista look talaga.
Pag sinabihan ka niya na, idol mo nga kang burat.
Lo, wag ka na, wag kang tumawa. Ano na ngayon?
Gaga hindi, nagagapuhan lang talaga ako dun.
Tatawa ka pa sa ano ko eh.
Nagagapuhan lang talaga ako.
Di okay naman yung buhok mo, yung mukha lang hindi. <laughs>
Parang sinabi mo, mukha talaga akong burat ah.
Mukha kang burat. Lambi lang lambi.
Eh, wag. Ayan na naman oh, itong mga to.
Hoy, ba't nandito kayo?
Ano naman? Ano naman? Bakit sa inyo ba to?
Oy.
Pwesto namin to ah.
Lo.
Oo, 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 uy.
Oo, oo, oo.
Ako hawak, ako hawak, ako hawak.
Uy.
Yung mga to.
Putangin na nito mga to. Ano na naman bang problema nyo?
Oh, minumura tayo, Kernel, oh.
Teka, teka, may napapansin ako, G.
Oh.
Uy, hindi away ano namin ha.
Ano yun?
Ayos na yung gupit nito, G, oh.
<laughs> Arman!
Arman, mukhang golem.
Mukhang betlog!
Dapat yung buhok, binabagay sa mukha.
Gago. Kaya nga.
Tulad ko, maganda yung buhok, maganda yung mukha.
Oo nga.
No!
Yun na.
Saan?
Idol mukha kang
Ayun oh.
Yung pinsan mo, mukhang burat.
Tingin, tingin sa ano mo, sa mukha mo, tingin sa mukha mo.
Oh, ganyan mo kang Oh.
Ayun, pati yung pinsan mo, oh.
Ah!
Eto, eto naman.
Ano? Malinis naman ah.
Oh.
Uy.
Mukhang bagong gupit na
Kaya naman ako sa ulo mo!
Ano? Nakala ko siya, kala. Ah!
Ikaw nga bagong trim na itlog eh. <laughs>
Kernel, sabihin mo na yung totoo.
Ano na naman?
May dapat ka
Ito, sabihin ko sa'yo.
Pwede ba ako magugulo lang kayo?
malaman.
Huwag na
Ah,
Hindi kami
kayo dito.
hindi. May dapat ka malaman.
manggugulo.
Kingin ang ingay mo eh.
Eto, may... Hindi kami magugulo, kailangan mo masaktan.
Hmm, saktan.
Yan, oh. Sabi mo na!
Kasi, nililigawan ko na si S J.
Kala mo talaga.
Hindi mo alam.
Kaya si S J, pumayag na siya sa akin.
Pumayag na.
Pumayag na.
Magpapalupay-pay pa.
Kaya, kaya sinabi niya sa akin, hindi, hindi daw kayo bagay eh. Kasi alam niya, mas bagay kami dalawa.
Oo.
Matik yan.
Kaya simula ngayon, ayaw kong magkikita kayong dalawang magkasama.
Oh!
Layo-layuan nyo.
Oo nga, distansya ka na
Layuan mo na.
Dapat lumalayo.
lang muna. Kung
Ano ka?
Kung ako sa'yo, lumayo ka na lang.
Ba't parang ano, natatakot ka ba?
Patay na. Ganito mukha, matatakot ako?
Oh! Tatay Golem!
Sa'yo matatakot talaga sa ganyang mukha. Matatakot talaga.
Talaga, nakatakot si Kernel.
Oo!
Maangas si Kernel eh.
Tsaka nagpagupit lang, nagpalinis lang naman ako ng buko. Mas malinis naman tingnan eh.
Mali malinis ba yan?
Oh, bakit?
Tsaka, may tanong ako, buhay pa ba yung naggupit sa'yo?
Kupal ka pala eh.
Saan ka nagpagupit?
Tsaka ano?
Wait lang! Saan ka nagpagupit para maiwasan?
Army cut.
Maganda yung gupit ko.
Ano? Pineapple cut.
Ang pangit ng gupit mo. O, eto. Itong mga viewers mong palamunin, sino mas pogi sa ating dalawa? Heart nyo!
Heart nyo!
Heart nyo pag ako. Eto, like nyo na lang yan, okay na yan. Hoy, king ina nyo mapalamunin kayo, wala mag-react dito ha.
Inanto.
Tsaka simula kayo na. Labay-labayan mo na si B B S J ko.
Distansya amigo.
Uy, B B S J!
Hindi, hindi kayo bagay nun.
Distansya, amigo.
Kala talaga yun.
Sige na, magkikita pa kami B B S J
Distansya, amigo.
Oh, wow.
ko.
Hoy, tawanan niyo yung mukha na ito.
Oy, ikaw di ba madami kang pera pa? Ayos mo gupit ng pinsan mo.
Hindi, paayos mo na rin yung mukha.
Hindi!
Paayos ang gupit, paayos mo rin yung mukha mo.
Paayos ng ilong. Pati ilong paayos mo.
Ayaw nga eh, maayos gupit nyo. Ma mapangit naman mukha nyo. Kupal.
Gaganda ng buhok.
Oh.
Ito, tara na nga.
Ang gaganda ng buka.
Chupipot! Chupipot!
Ang papangit.
Ina mo, akala ko sa amin kasama.
Kupal. Kala mo talaga eh. May mga ano talaga eh. Kupal eh, no?
Ikaw kasi, inaasar mo pa ako din.
Hindi, wala yun. So, ano sila naman bahala. Ano, mukha naman sila mga burat.
<laughs> Okay lang ako. At least malinis yung buhok ko ngayon, no?
Oo, oo.
Ah!
Oo, di ba? Tara na.